Lane, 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 Lane. I-assistant ng mayor sa akin, doktor.
Trending at mabilis na kumalat ngayon sa social media ang isang behind-the-scene video ng aktres na si Rio Locsin at ng Kapuso aktor na si Ruru Madrid sa set ng G M A Kapuso teleserye na Black Rider. Sa video ay mapapanood natin na walang tigil at halos hindi na makahinga sa kakaiyak ang batikang aktres na si Rio Locsin. Mapapanood din natin sa video na agad naman siyang niyakap at inalalayan ng kanyang co-star at aktor na si Ruru Madrid upang pakalmahin at e-comfort siya mula sa kanyang pagkakaiyak. Hindi sinabi at hindi malinaw ang naging dahilan kung ano ang tunay na nangyari sa batikang aktres na si Rio Locsin at kung bakit halos walang tigil ito sa pagkakaiyak sa set ng Kapuso teleserye na Black Rider. Kaya naman ang video na iyan ni Rio Locsin ay mabilis nag-viral at kumalat online kung saan ang mga netizens ay may kanya-kanyang espekulasyon sa tunay na dahilan kung bakit walang tigil sa pagkakaiyak si Rio Locsin. Ayon sa iilang netizens ay siguro ay inatake umano ito ng kanyang anxiety na naging dahilan kung bakit halos hindi na ito tumitigil sa pag-iyak niya. Ang iilan naman ay sinasabing hindi umano siguro ito agad nakakakalas sa kanyang karakter at sa isang heavy scene sa Black Rider at kinakailangan pa muna nitong ilabas ang kanyang emosyon. Narito ang buong video, panoorin natin.
Exhale. Exhale, Miss Rio. Back to your body. Go back to your body. You're back.
Nalagyan niyo na.
You're in your body now.
Palagyan na insert. Kay Jackson.
Yes. Exhale. Exhale. Long breaths, Miss Rio.
Electric fan, please.
Upuan kayo. Paupo na lang muna.
Pag nag-nagsipa sa kanya, linis yung mukha nila. Wala na silang sugat.
Tapal na natin.
Ang galing tita.
Lane, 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 Alin.
Maraming isang camera.
Si assistant ng mayor sa akin ko po.